Ito na nga guys, landslide po sa Matinik. Ayan, sa Matinik, Quezon. Uuwi pa sana ako ngayon ng Manila pero ito kaya pala nagko-cause ng sobrang traffic. Dahil dito sa ginagawa sa natanggal na lupa guys, oh, delikado. Hanggang kailan kaya guys itong traffic na ito, Diyos mio marimar. Kung kailan naman pauwi ng Manila, saka naman nangyari ito, oh. Tanggal talaga yung ano, semento. Ano kaya sa palagay nyo guys yung ano dito, hindi inayos yung pagkagawa. Talagang, talagang yung sakuna lang talaga ang ano, dahil sa ulan siguro. Pero, pero kahit na, 'di ba? Kung maganda mo yung pagkaayos niya, hindi naman ganyan siguro yan. Paano na tayo nito? Ayan, oh. Dahan-dahan yung mga bus na ano, tumatawid pa isa-isa siguro para maiwasan yung pagguho talaga ng tuluyan ng daanan na yan. Kaya pala nagbababaan na yung mga pasahero sa bus sa sobrang inip ng traffic. Paano na tayo kami uuwi nito sa Manila?